Take the next left onto Pacheco Street.
Hello?
Hello, boss. Lalamove po. Ano pong item ipapadala sa ano?
Hello, boss?
Sa MOA ba yun?
Pap, ano na, Paps, ano lang to, Paps? Transfer. Naputulan ako fan belt eh.
Anong ipapadala?
Ano to, Paps? Ano, damit? Ah, Paps.
Ah, damit. Okay. Sige, sige.
Oo.
On the way na ako dyan, boss.
Dito ako, Paps, sa may Road 10, Paps.
Dyan sa pin location ba to? Tama to?
Yung dito ako, Paps, sa may Road 10 banda, sa may police station.
Okay. Sige, puntahan ko na dyan. Pero may ano naman dito eh. May nakapin naman dito. Check ko na lang.
Bakit? Kasi baka mamaya malayo yung Paps eh.
Road 10. Wait lang, check ko lang ah. Tawid lang ako ah. Wait lang.
Road 10 na ako banda, Paps. Pagpasok.
Wait lang basta. Tawid lang ako. Nandito ako sa ano eh. <laughs> Sa main road. Ah.
Sa Road 10.
Anong road ba to? Laki na ito. Ano, yung malaking kalsada to eh. Hindi ko kasi kabisado dito.
Road 10 yan, Paps. Road 10 yan.
Ah, papasok ako dito sa ano?
Road 10.
Papasok ako dito sa Pacheco.
At kaya ko, nandito lang ako sa bungad.
Sure.
Ikaw ba to, Paps? Naka ano?
Click na itim.
Naka-black?
Ay, sa inyo yon?
Hello, Paps.
Ah. Ano nangyari?
Putol pa ang belt ko eh. Nadurog oh.
Ah, i-ano, pinasa mo na lang.
Lalaglagan. Oo, pasa.
Kaya pala. Nandito naman yung pangalan ng ano, di ba? Yung pangalan ng customer.
Oo, Mark Ibe.
Okay. Ay, sakto lang. Sa ano na lang yan, dito na yan sa paahan ko. Ilang odo na yan? Ilang odo na yan? Oo.
Nasa ano na yun? Nasa 20,000 na ito.
Gagi. Parehas tayo. Kaso siguro yung sa akin kasi ano eh.
Sabi ko, bakit ang ano? Ang dragging. Sabi ko, di naman ganito to ah.
Paano ang drag niya? Malakas? So, lakas talaga.
Ang lakas. Pagdating ko dito sa may ano, Kapulong, sabi ko, ang lakas ng dragging.
Pucha.
Sabi ko, binitin ko nga ang todo. Pag bumigay,
Nagpalinis ka ba, ano? Na check mo yung fan belt mo?
oh, nakabuka yung ibabaw, tuklap lang.
Oo. Tuklap lang ngayon yun.
Sabi ko, kaya pa to, kahit nakadalawa.
Hindi kaya sa init yan, no? Sa init siguro yan.
Buti na lang, hindi ko pa nakuha yung frozen. Inayawan ko yung frozen kasi selan, gusto pa, lisensya picturean.
Oo, ganyan talaga yung mga yan.
Sabi ko, ma'am, pag mall, wala kaming problema magpa-picture ng lisensya pag mall.
Mahirap nga eh. Ano eh, no? Minsan nakakatakot din kasi yung picture na
Kasi ginagamit, kasi nangyari sa akin yung ginamit sa akin.
ginamit, no? Wala kang ano doon. Wala kang laban doon pag nagamit yun.
Oo.
Kaya lagi ako napipicturean ng ano, lisensya. Kaya ginamit ko, ano na lang eh.
Pero pag sabi, picture lisensya, cancel mo na lang.
Ano, yung pinipicturean ko na lang yung ID ko na barangay ID.
Mo, ano, parehas na naman na ano.
Oo, parehas na naman yun eh. Mm. Dito na lang yan eh, no? Dito.
Oo, nakabook pa sa akin yan, no.
Hirap. Alam mo ba ano rin ako? Ito yung ano ko, account ko.
Ewan ko kung nakakita mo, na may content kasi ako nung ano, double booking issue. Sa akin yun, ayan, naubos yun.
Ay, ito yun?
Oo.
Ano, at risk? Sabi mo, sabi at risk na ma-ban na.
At risk. Oo, Eds Master.
Ikaw pala yun?
Ako yun. <laughs> Sige, boss, punta na ako. Oh, ingat ka. Sana magawa mo yan. Hirap yan.
Tawagan ko yung customer, sabi mo na pick up na.
Oo. Sige, ako nang bahala dito. Ah, gagi, kawawa si Bossing, naputulan ng ano, belt. Minsan kasi hindi mo masasabi kung kailan mapuputol yung belt mo eh. Katulad na sa akin, 30,000 odo na yung belt ko eh. Kaya kinakabahan ako eh. Gagi. <laughs> Alam din pala ni Bossing yung ano, yung video na yun. Sa bagay, nagtrending kasi yung video na yun eh. Anyways, tara, dali natin to. Total, makuuna to kasi Pasay ito eh. So, after nun, diretso na tayo para ano, Parañaque.